Malamig na tubig.
Maganda ngayon kung ilan.
Gimasan ko araw. Beautiful eyes.
Oh, beautiful eyes. Beautiful eyes.
Beautiful. Ah! Sana all nakatulog.
Daming lamok.
Isang oras lang siguro nakatulog.
Tignan kita.
Sabi ko, sino nanonood?
Ano, nagapanood pa ng cellphone.
Akala ko si Albert.
Tao parang may nagabulong-bulong.
Kaya nga, akala ko si Albert.
Kahit na nakakumot na nakaano, ba't ka may nagasalita pa rin?
May kwan pa rin.
Mali nagsublay.
Good morning, everyone.
Good morning, mga madam. Iyakar to lagi ito.
Sobrang lamig, guys. Madi maulusan. Ganda ng bundok, oh.
Tigtigsan ta ako na
Wala nang mga Wilkins yung paglagyanan ng tubig.
Ayan mga ka-dragon, magsumba daw muna sila bago kumain.
Nakauna.
Ulit.
Madata, nagalas.
Ali?
Bapradyo sa tayo na may mayat.
Mamaya na yan lang muna, te.
Ito gusto ni Gigi.
<laughs> Nakalimutan ko na rin yan.
Nagtayo na Santipasay.
Diyan ka sa kwan.
Kala mo
Diyan sa
Mala,
naman.
unahan.
na may matadi ka. Di masurutan nata.
Game 1, 2, 3. Daw alam ko.
Hey! Mali. Mali.
Mali-mali rin yung isa. Pati mali nyo, agtulad-tulad.
Copyright.
Ay, nagabilag ng sinampay yun ah.
Akala ni Joe, ah.
Guys, ang galing ng kanilang ano, DI. Ay, magpukpok ka na lang ng lababo.
Parang si Ika din.
Daw buwang man yun. <laughs> Ayun mga ka-dragon, alas 9 na, ngayon pa lang kami breakfast.
Almusal tayo mga ka-dragon.
Kasi umuwi pa kami sa bahay, kinuha yung mga dapat ano,
Kain tayo mga dragon.
Mga gagamitin.
gamitin sa pagluluto.
Sarap ng aming ulam tuyo with spam.
Na, pati hotdog, nakalimutan ko.
Ako nga, hindi pa nagkapunan.
Nabisinan eh.
Hindi pa ako naghapunan karon.
Kahiyaan pa kayo dyan sa dalawa. Oh.
Mabisin kwarog.
Madi nakapangan kami nag-antipasay. Kaya nabisinan.
Nagtigerger kami kwarog.
Siguro guys ay mga 12 kami magpapakain. Wala naman kami halos bisita. Halos kami-kami lang din. Tsaka hindi ko lang sure sila Kuya Alin kung makakapunta sila.
Tet, buhatin nga natin tubig, Tet.
Tsaka yung ano, destinado namin dito sa lokal ng Monteclaro.
So, good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Yan guys, busy na naman kami. Yan, ngayon kami magluluto ng aming magiging handa ngayong aming house warming. So, nakapag-vlog na kami kagabi. Itutuloy na lang yung aming episode ngayon. So, yan, busy-busy tayo guys. Magluto tayo ng ano ito?
Fried chicken.
Garlic chicken wings, ano?
Garlic chicken?
Garlic chicken wings. Ito. So guys, nagluluto tayo ng garlic chicken wings.
Chicken garlic.
Ano to ni Kuya Joby, recipe niya.
Iprito mo lang daw sa magluta?
Hindi, ako na nga, ilalagyan niya na to.
Ay, ging marinate niya na?
Oo. Tapos iikon ko pa yan sa ano, sa harina. Ay, ano? So, yung may binigay siya na ano. Tapos iprito ulit, ano.
Ba't kagabi niya pa to marinate?
Dalawang prito pala to. Papulahin mo lang siya ng konti. Ilaga. Ilaga mo na tita habang wala pa.
Habang walang kanyan, no? Sabi ko lang siya. Kamagalis dito, tita. Salamat.
Para kayong magko-cooking show dyan.
Kaming dalawa. Ito lang ang aming mayambag <laughs> din tetet, no? Kami ang tagagayat.
Actually mga ka-dragon, kami dito, yung nagkanya-kanya kami ng ano, bigay. Si Gigi, sagot niya ang pansit. Si Ate Joanne ay spaghetti. Sa akin ang chicken, kay Ate Ligaya yung lumpia, kay Auntie Pasing yung bibingkang nasi. Kay Ate Aisa yung salad.
Salad.
So, ayan mga ka-dragon, magluluto naman tayo ng garlic buttered shrimp. Ayan. Sarap.
Baba na.
Ayan ang aming unang bisita. Alam nyo guys, kwento ko lang sa inyo.
Okay.
Si Popot nakatatlong bihis. <laughs> Ayaw niya yung mga suot niya.
Yung mga labas ang pusod.
Bakit? Diyan ka lang.
Ayaw niya ng dress, ayaw niya ng leggings. Gusto niya short lang at saka sando. Hello, Popot! Asan si JD?
Ay na. Ibis pa yata. Ayoko na sa kwarto kanina.
Aba.
Sige! Doon ka magbarak sa kabila.
Mainit. Mainit. Ate Ligaya! Sino nagkuhan ng kuwan? Nung...
Tik yan?
Ara, andito naman si
Hindi na.
Hindi na.
Popot ah.
Nilagay ito. Ano yan?
Andito naman
Bigas?
Una pa itong baga.
ah.
Oo. Kailangan nga ito pagpunasan natin yung kainan, meron kaya?
Ikaw yang yang ha. Likot-likot ikaw ha. Mga ka-dragon, dito na tayo nagluto ng ano, pasta. At punong-puno yung ating kusina dun sa kubo. Problema lang talaga dito guys ay ano, tubig. Talagang napapagod kami <laughs> mag-igib-igib ng ano, Wilkins Wilkins sa tubig. Hirap kasi maghanap ng ano dito, yung may balong talaga. Makahanap pero sobrang lalim. Talagang ano, gagastusan mo ng bonggang-bongga. Ayan guys, mukhang uulan pa. Makulimlim, ayan na si Marcy. May bagyo kasi. Hello, may monster.
Yan, ano naman yung panakot mo? Monster na daw! Monster!
Sarap ng ating garlic buttered shrimp.
Ugasan pa nga. Ay, ugasan pa ako si Mangkwa. Malamig na tubig.
Ay, ayan mga ka-dragon, ang nag-iihaw naman si Gigi at Santiligaya.
Pag si Auntie Ligaya talagang toasted na toasted yan.
Isda at manok.
Ligaya, no?
Baka lutong-luto yung labas, yung loob, hilaw.
Kaya nga.
Kulang man sa apoy. Ganyan lang man yung apoy niya. Maganda nga yan, kunti lang.
Gimas ang kwaraw. Ayan mga ka-dragon, magluluto rin tayo ng calamares.
So next naman guys, ay na ako. Luto na tayo ng spaghetti. Binalot ng dahon ng saging.
Eat! Eat! Where is yan yan? Where is yan yan? Peekaboo! <laughs> May chicken ka pa ha! Wala ka nang kainin mamaya, kinain mo na.
Tag-iisa lang yan yan.
Where is yan yan? Where is yan yan? Peekaboo! <laughs>
<laughs> Kaya ano nakatingin. <laughs>
Kay ate, gusto mo kay ate makipaglaro?
Oh, monster mo na nga siya, monster na.
Oh, monster na daw. Paano yung monster yang?
Pakita mo na yung monster, dali.
Paano yung monster?
Uy.
Labas na yung monster! Labas na yung monster! Wala, busy magkain. <laughs>
Nakahanap ng kalaro si Popo. Tinihila niya si Ate Princess. Maglaro daw sila.
Babasagin ko naman lalagyan mo.
Yang.
Kanina pa, hindi mo pa naubos yan? Ha?
Where is Yan Yan? Where is Yan Yan? Wow. No, luto na.
Specialty! Luto
Ayun, guys.
Wow.
daw!
Ayaw mapahiya ni Tita ah.
Sino yan? Lima.
Sabi ng Pasing, madipay na luto.
Ay. Hmm? Dito niyo ako, oh. Lipat yung lamesa, oh.
Saan?
Dito. So, ano naman guys, pansit naman. Sagot ni Gigi, pansit. Sagot niya pero ako nagluto. Dapat kung sagot mo, ikaw rin nagluto. Ayaw nila guys.
Wala, hindi ko napulos yung dragon fruit. Itong creams hindi na ilagay.
Ayun mga ka-dragon, si Yang Yang. Nakatulog na.
Pagod maglaro.
Alas 12 na yan. Ngayon ka palang matulog.
Ngayon kay nauna naman na daw siya nagkain ng manok.
Nandiyan siya sa kwarto para hindi siya maistorbo. Wala pa yung ating mga bisita. Sila Ate Greta pala guys, hindi makakapunta dahil ano, may nagtatrabaho dun sa bahay nila.
Tsaka umuulan. Maambon.
Nagino ko rin ito kumana.
Na ulan, masama ang panahon.
Baka tignan ko mamaya kung kwan. Nang dahil sa lidig-lidig. <laughs> Basag lidig guys. Talaga ating lidig. Last mo na yan lidig ka ha. Simuno. Pasimuno ka.
Oh!
Nakakuot yan yan.
Oh, ayan na yung ating ano, lumpia.
Lumpia.
Order na lumpia kay Ate Unsang. Oh, sarap oh.
Bago siya maling.
Wow, ay.
Bago siya malaya.
Marami rin pala tayong niluto eh.
650 yung isang bilao na yun.
Ayun na sila ko, no.
Oh, sarap ng ating bibingkang nasi. Oh, in-order namin to guys. 650, ay 600. Yan, sa Auntie Pasing ang may sagot naman nito.
Mamaya pa siguro yan.
Yung ito o yung car?
Wala yung ginanot.
Nagtabi.
Naglaan ng space.
10% lang yun.
Meron pang 90%.
Sausawan nila ng inihaw ay.
Ito, kain ka na daw. Ayan.
Kain na dan.
Sangsang now.
Appetizer mo na bago yung pagkain.
Kain po, kain.
Ganyan daw sa amin eh.
Kain po, Nay. Malaki ng kinita ni Gracie dyan eh.
Ay, oo, grabe yan.
Talagang patok na patok eh.
Nasaan na si Daw?
Wala ka pa.
Si Yang Yang, baka gisingin mo si Yang Yang.
Oh, to, sarap.
Magmaoy ito pag ginising mo.
Oh, ano kita?
Ingay, sabi sila na Yang Yang. Pila, pila. Sila Kuya Efren guys, ano, nahihiya. Mamaya na lang daw sila. Next batch.
Gabi pa yan.
Happy birthday, Nes. Ilang taon ka na, Nes? 12 po. Kailan birthday mo?
Diyan ko na sa bagay
Anong petsa?
7.
7, November 7.
Wow, singer pala.
Si Kaligaya.
Guys, man tayo guys.
Ayan na yung panante.
Ito nang papakin ko guys.
Pangarap mo.
Pangarap ko guys.
Hindi naman siya sa'yo para makarating sa ano.
Cravings niya yung hipon.
Pangarap niya yung hipon niya.
Kagab. Atang kumali ko, ajit aji baju kalin ko di malong. Nawa mo ulo da.
Gising na si Popot.
Kanta?
Yan.
Ako po.
Ha? Ay, si Papa pala.
Papa!
Kamukha ni Papa.
Ano naman yan?
Papa!
Hawak mo? Chicken? Maglipad ka na. Sige.
Lakad-lakad pa yan.
Buti natiraan pala si Yan Yan ng chicken. Yan na. Zombie.
Okay.
Parang masumbi lang.
Paano yung zombie?
Sarap ng tulog.
Zombie.
Yang, kiss, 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 baby.
Kita yung puso mo.
Yang, kiss, baby.
Edit mo yan. Paputayin mo.
Buti ba itong no?
Yang.
Kiss na daw si baby. Dali na. Kiss na si baby.
Dali na.
Tulog na ba?
Dali, oh. Huy.
Ang galing mo talaga Kadali na magpan eh.
Yang. Kiss. Kiss na. Oh, ayaw niya na. So, ayan mga ka-dragon. Ngayon din natin iabot yung para kay Yan Yan at kay Isaac. So, mayroon din po sila guys na na birthday gift kay Gayam. Yan, thank you so much Gayam. Bibigyan na natin to kay Yan Yan at kay Isaac. Charan! Happy birthday!
Wow!
Wow!
Yang birthday mo yang?
Happy birthday, Yan Yan!
Yang birthday mo yang? Birthday mo ba?
Happy birthday! Wow! Tito Gayam!
Yay!
Yay!
Marunong.
Oh, yan lang. Tapos na. Uwian na.
Thank you so much, Gayem. Tama daw, dali.
Okay.
Lolo?
Ano sabihin mo?
Ano sabihin mo,
Thank you so much po.
Tito! Sabi, gusto niyo ko.
beautiful eyes, beautiful eyes.
Oh, beautiful eyes.
Tito Gayam.
Beautiful eyes.
Beautiful.
Ah!
Ah! Oh, para sa inyo daw po yun, Gayem.
Flying kiss.
Oh, flying kiss, flying kiss kay Tito Gayem.
Oh, flying kiss kay ano, Gayem. Dali, flying kiss.
Flying kiss.
Flying kiss na.
Ay,
Aray!
Yay!
sus! May
Again,
Beautiful eyes na lang.
hawak naman.
again, again, again.
Beautiful eyes.
Again.
Ay,
Aray!
Ay,
sus! <laughs> May hawak pang unan.
Galing naman
padungit pa.
Yan, thank you so much po, Gayem.
talaga.
May pambili ng mel.
Yay, libre ang gata.
Siyempre, mayroon din ang kanyang mami.
Wow!
Meron din siya.
<laughs> Wow!
Yay!
Hakot award pala eh.
Meron din siyang 15,000.
Wow!
15,000 pesos.
Gayon, thank you so much po.
Nakaano ba?
Ala, butas yan ako dyan.
Yan. Hindi namin ni-expect to. May pambili na kami ng gamit ng baby.
Yes, ayan.
<laughs> Oh, manganganak na.
Talagang ano, napakalaking tulong sa kanila. At mamimili si Aisa ng kanyang pang ano, gamit ni baby.
<laughs> Gamit ni baby. Kaya naman, puro gamit ni yan yung gagamitin. <laughs>
Yung kagabi nabigay na namin yung kay Ate
Ah.
Kinuha niya yung kanya.
Pasing at saka kay Gigi.
Yung sa'yo?
Thank you so much po, Sir Gayem.
Thank you so much. Oh, thank you. Ikaw din, oh, kay Gayam, oh.
Kiss ka na kay Tito Gayam.
Oh, kiss daw si Gayam. Kiss, ah. Kiss.
Kiss.
Mwah! Isa pa.
Flying kiss.
Mwah!
Flying kiss nga.
Flying kiss dali. 1, 2, 3.
Flying kiss.
Flying kiss. Oh, beautiful eyes na lang. Beautiful eyes.
Eh?
Aray! Talaga naman. Kaganda naman talaga ah.
Cute naman ang baby namin. So yun mga ka-dragon, gusto ko lang din pong ipaalam sa inyo na sa mga susunod na episode ay hindi muna ako makakasama dahil uuwi po muna ako ng Manila.
Wow.
Ang alis ko po ay sa Huwebes na. So sila muna yung inyong mapapanood. Pagtiyagaan niyo muna yung aming mga <laughs> maiiwan. Kung anong...
Yung mga teenager at senior citizen. Teenager?
So, doon naman ako magbe-birthday sa amin.
Saan?
Sa
Tatakas siya?
Pamilya niya ng Langgaw.
Tatakas?
aking mahal sa buhay.
Ayaw mo lang magpaano eh.
Ala, 3 taon na rin akong dito
Maggastos ng handa eh.
Kain.
nag-birthday.
Aray, ginakantsawan ka ng tipasing.
Wow!
Wow, sana all.
Bali, ang balik niyan guys sa ano na anniversary.
Oh, mga December 6, ganun.
Number 10. Kunin mo.
Dahil dyan, kainan na
Kain na
Kain na
naman.
naman!
naman!
Magkain ako ng pansit.
Yay! Ikaw nga.
Yan sila Kuya Efren guys.
Paunang yang yan.
Kanina nandito rin. Hindi ko lang nakuna ng video.
Bili ng may. <laughs> Nakalista na.
Si Darren yun ha, bigyan nyo nga rin si Darren ng pansit.
Hala guys, oh si Yan Yan, hinanap niya yung pera niya kay mami niya.
Ayan. <laughs> Alam na niya ang pera?
Darren!
Ala, ito.
Nakita niya kasi kung saan mo nilagay.
Kunin ko Darren yun.
Asan na Yang? Nako, wala na yung pera ni Yang Yang.
Wala na yung money. Pambili natin ng milk yun.
Aray. Ah, ilabas mo yun, mama. Pera ko yun. Kamadali.
Ito ah.
Parang alam mo na rin, ha?
Ano naman ito?
Ay, naku, yan yan.
Lagay mo dun sa alkansya mo. Puno na yata yung alkansya mo eh.
Tulog natin sa alkansya yung iba. Ano yan?
Kailan mo i-kwan yan?
Sa birthday niya.
Ha? Merienda daw kay Batan.
Ano rin
Ba? Kapugi naman. Ayun mga ka-dragon, bali pack up na tayo. Pauwi sa barrio. Meron po kasi kaming pulong kaya hindi pwede na dito kami matulog. Oh, thank you ka na, Yang. Thank you ka na sa mga viewers. Thank you na kay Sir Gayem.
Thank you, guys.
Thank you po sa pag-gift.
Beautiful eyes.
Aray, talaga naman.
Beautiful eyes. <laughs> Beautiful eyes.
Maulan ngayon dito sa amin guys, pero mahina lang naman.
Facebook.
So, kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na episode. We love you po. Ingat po kayo palagi.